Kahapon lang yan, kahapon nangyari.
Kahapon lang ho ito eh.
Hmm, sige.
Kahapon ng umaga, nung pagising ko, ay hindi pa masyado. Nung pumasok ako,
<laughs> Hawakan ng white lady. <laughs> Loko din yun. <laughs> Nahawakan ng white lady.
yung sabi sa akin nung nandun sa iba Zambales.
Yung manggagamot sa iba Zambales, sino kaya yun? Tiga ron ako eh.
Kaya, Zambales ba kayo?
Tiga Zambales ako eh. Oo.
Doon ka sa may dadalawang biyahe, dadalawang oras na daw ng bangka at pag boundary na ng China Sea.
Sa Masinloc.
Yung may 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 malaki dong Zaragoza family na haunted house na sa may tabi ng dagat.
Nasa ano, Masinloc naman.
Ah.
Eh, yung ginawa namin doon ni Kwan, yung pa yung sa may paliparan ng iba't ibang lahi, yung mga tura-tura na eroplano.
Hmm. Be, tingnan natin. Ito magpapaniwala doon sa white lady na yun. Ano lang yun, guni-guni lang ng manggagamot yun. <laughs>
Siguro, siguro pa tayo.
Akin na yung braso mo muna, yung braso mo. Tingnan muna natin ha. Therapy natin yan. Yan eh, hindi ka nagkamali doon sa iniisip mo. Potassium. Potassium yan. Dapat yung potassium mo bumalik ulit sa normal para maayos mo yung lakad mo o makapagtrabaho ka ulit. Hmm. Ito lang naman tinitherapy yan. Ang therapy ganito lang oh. Yan oh. Oh, umpisa na natin. Ang init.
Ay, Tutoy.
Kasi inanap din ni Gilbert. Hindi ko alam kung nagkatuluyan sila o dun sa dating amo niya. Matutulog ka na pa uwi.
Titignan mo kung nagkakaroon ng lakas ha. Dapat bumalik yung lakas.
Ay, ibig mo sabihin, eh, binabalsa, nad- nadala na doon yung damit. Daw. Nadala na, lubat na pala.
Boyet pala. Ano, sasabay ka na sa amin, Buslog? Boyet, sumabay ka na. Sumabay ka na sa amin.
Kaya mo nga, tinan mo nga kung bumabalik yung lakas mo.
Sumabay ka na sa amin. Antayin ka namin. Agahan mo lang ang biyahe mo papunta rito.
Talagay mo.
Ayos na.
Maayos na. Talagay mo, pag bumahat na mabigat, hindi mo na mabibitawan.
Bukas pa, hapon. Hintayin kita.
Hindi kagaya kaninang ko na eh.
Oo.
Ah.
Sige, konti pa.
Hindi, kailan ka pa? Di, di kaya hindi na sumanon. Mag, mag, mauuna lang kami ng kaunti. Ano ka naman?
Ganito nga pala tinitherapy yung ano, halimbawa kung kayo mababa yung potassium, pwede itong ibalik ng karunungan, pero sa pamamagitan din lang ng therapy.
Magdala ka ng maraming pera ha.
Kaya lang, sinasangkapan din ito ng mga ano, halimbawa ay pagkain.
Aba, bakit madadalhin ko nga sila sa Margarine?
Tulad ng nilagang saging.
Hindi ko nga alam kung paano namin babayaran yun. Bahala na. Babayaran na sana ni Balona.
Maglaga ka ng saba. Ano ba yung pandan? Ano yung,
Pandan yung mabango.
Mabang.
yung mabango?
Nilalagay Mabango, palagay sa kanin.
Dahon.
Ah.
Dahon.
Pang bilo-bilo yon?
Kahit sa kanin.
Ah, ganito. Meron ba pandan dito?
Anong oras ba ang laban nyo?
Dahon.
Sa palengke ka bibili.
Ayun, wala dito. Kung may pandan sana, yan ang iano ko sa yung herbal.
Mga anong oras?
Ah, para mabilis na bumalik yung potassium mo. Maglalaga ka ng saba, yun yung kakainin mo. Pero wag yung hinog. Ah, yung sabang lalagain mo, yung manibalang.
Ano ba lang?
Hindi, para may kasabay sana kami.
Oo, manibalang. Lalaga mo yon. Mas maganda kung nilaga kasi yung potassium niya. Bago yung, kung yun yung may dahon ng pandan, isasama mo sa paglalaga yon kasi yung tubig noon ang iinumin mo. Para mabilis na bumalik yung potassium mo.
Wala nga, sira nga. Kaya nga, araw-araw ako naglulod ng singkwenta.
Yun yung katuwang nitong therapy. Pero yung therapy yung ginagamit ko sa iyo ay karunungan. Hindi to therapy nung tulad ng iba na pag sinabi mo kasing therapy, pamilyar tayo doon sa aparato. Kung ano-anong ginagamit ng mga ano na pang therapy.
Ha?
Pero ito hindi. Sapat yung palad mo para sa therapy.
Ah, uuwi din. Uwi din pala si Jason, Brad. Si Templo ni Boss Jason uuwi daw. Na, na, ako nga na ano sa, nakita mo yung post ni Ningel.
Naomi.
Tapusin na natin sa braso.
Hmm?
Nakita mo?
Kay Kuya Arsenio.
Ay, yung tumboy na natutulog dyan sa bahay na pinapalaki ni Mother, yung kasama-sama lagi ni Bilbing.
Nasa yung merang pangit mo. Ito talaga?
O basta mag... Mamaya, mag-uusap na lang tayo. Lagi namang pag may pag-video call pa ako, araw-araw naglo-load ako ng cellphone tayo. Tapos wala kasing, loadan mo nga ako ng pang-F B. Paano ba yun? Sa connect to card lang kasi ako naglo-load. Loadan mo akong pang-F B. Wala kasing F B din eh. Sige. Sige, sige. Ano ulam niyo?
Oo, ganunin mo. Tingnan mo kung bumalik na yung lakas.
Natulog na ba yan si Father?
Ayos na yun.
Ayos na, iparehas mo nga sa kabila. Sige nga, palagay mo timbang yung lakas.
Ayos.
Ayos na. O, sa paa naman, sa paa. Iunat mo lang ng konti, iunat mo lang ng konti ah. Hindi ganun, balapag mo lang, lapag mo lang ganyan. O, bahala dyan.
Ay, sige. Ay, ibig mo sabihin, dinala na ni Papa doon yung damit.
Ito yung ano ko, ito ang nagrabihan.
Ah, hindi nag-uwi.
Kaya mo lang, baka mamaya pagkatapos natin gamutin, eh, malay mo makalakad ka na ng ayos. Ganun lang yan eh.
Ah, kasama na yun doon.
<laughs> Iba ang karunungan minsan ito. Ah, pagka yung may pagkakataon na para bang nagbibigay din ito ng himala na kumbaga yung isang gamutan, pwede ka nang gumaling.
Ah, babayaran pa natin yun, additional pa yun. Sige, kumain ka na muna at pupunta ako kay ate. Ha?
Kaya karamdaman mo mabuti ah,
May, may internet, may internet doon, nakakakunik ako doon.
kung nawawala.
Sino? Oo, alam na. Sinabi daw ni Dayan. Hindi ko nga sinasabi. Sabi ni, ano, sinabi daw ni Dayan. Eh, di sinabi na ni Edwin. Sabi ko pala.
Anong pakiramdam mo pag ina-upload ko?
Hindi na, pupunta muna kami doon sa kabila.
Sige nga, tayo ka nga. Tayo ka nga, sige, lakad-lakad mo nga. Tingnan ko nga kung ayos na. O, palagay mo.
Mabigat pa rin ah.
Mabigat, saan pa? Diyan pa rin. O, sige, sige, upo mo ulit. Tingnan natin. Bigat pa.
Dalawang kamay ayos na. Ito mabigat.
Anong pera?
Basahin ka na, basahin pa yun.
Subukan mo ulit, tumayo ka ulit. Tignan mo kung nagbago.
Oo.
Hmm, nagbago.
Oo, nagbago na. Palagay mo yung lakad mo, kaya mo nang ituwid.
May tayo ka?
Sige nga, lakad ka kung tuwid na.
O, papalit ka muna.
Kanina kita kita papilay-pilay eh.
Hindi pa, hindi ko pa kaya tumigil.
Ha?
Bilisan mo na, iwanan kita.
Pa, sige na, ulitin pa natin. Kunti pa.
Hindi ko pa kaya tumigil. Pero sa ayos.
Ayos na. Yung isa na lang.
Ayos lang ito.
Oo, sige, yung isa na lang.
Mabigat talaga rin. Are, ito yung namalma ng kuwan.
Itong isang yan, oh, yan. Ah, diyan tayo mag-focus sa isang yan.
Gagala ka, may tayo ka naman pala.
Makakapagpapirma ka hanggang bukas, bro.
Galing mong sumama. Napuntahan kay Lola Yumi niya.
Ha?
Si Yumi nagpaparema sa kanya.
Yan o yung sadyang hindi ko masyadong mailakad.
Mm.
Are may sakit man na kuwan, kaunti lang ito ang
Napauwi na nga agad yan sa amin.
namalma.
Pauwi na agad ako ni Sabi. Hindi ako nagpapirma. Sabi? Ano yun? Pinakaso pinaprocess pa daw. Fifteen days daw yung gagawin. Tapos maglalakad tayo pabalik. Tayo siya.
Ayos na.
Ay.
Ano oras ka ba uwi? Pag alas sais ka, chat mo ako ha. Oo, pag alas kwatro. Pag alas magkaka alas kwatro ka, chat mo ako kasi pwede akong bumili ng tulingan doon. Nagtinda si Aldrin, duwa. Kailangan ko tulingan. Kailan ko bibili? O mag alas sais ka na, chat tayo. Ingat.
Oo, ako ang tunay na.
Kainan.
Ah. Nakakaantok na. Ah. Ah.
Kaya nga, be. Ay di ikaw muna bantay dyan sa mga bata.
Ha?
Ikaw muna ang bantay pag alis ni mama mo.
Oo, oo.
Dito ka muna.
Hindi mo naman maasahan si Joe.
Kain.
Oo, lagi wala yun.
Kain, Alin.
Opo.
Ayun.
Oh. Tingnan mo. Oh, okay na.